Ayun, good day sa inyong lahat mga sir, mga ka-technician. So, long time na hindi tayo nakapag-upload ng ating video. Almost a month na yata na hindi tayo nakapag-upload. Sobrang busy natin talaga sa trabaho at may pinapasukan na siya ako ngayon. Kaya minsan na lang ako nakapag-upload. Minsan na rin ako nakapag-repair ng appliances natin, mga tutorials natin. So ngayon, meron akong i-share sa inyo. Ito'y isang amplifier, no? Sa ating mga baguhan dyan, sana may makuha ka, may matutunan ka sa video na to. So, diretso tayo sa ating repair. Wala nang paligoy-ligoy pang marami. So, ayan. Ang unit po natin ngayon is Sakura na AV- 5023UB. So, ito medyo malaki lang yung size pero kasi ano lang siya ng 302 na concert kung familiar kayo doon. So, ang problema nito is may cracking sound yung volume. Familiar ba kayo doon yung pawala-wala tapos parang putol-putol o intermittent yung tunog tapos nagka-crack siya. So, testing natin para mapakinggan nyo. Power on na vlog natin. Power on. So, ayan. Di Bluetooth na to. Pero sa ngayon, wala kasi akong USB tsaka yung cellphone natin, isa yung gamit natin dito ngayon. Kaya magra-radyo tayo, testing natin sa radyo. Ayos yung antenna. So, mag-iba tayo ng mode. Ayan. Sa radyo na siya. Ayan o. Ayan o. Ayan, hindi siya masyadong ano, halata. Pero ayan o. Ayan o. Kahit nasa, ayan o. Nakagitna na yung volume. Pero, ang hina ng tunog. Pero galawin mo lang konti yan. Karoon siya. Ayan o. Kasi, ayan. Kasi normally yan, kapag nakagitna yun, dapat kahit anong galaw natin dito, hindi mawawala. Ito kasi pag na, may part kasi siya na ano, nawawala yung tunog.
So ayun kung ba't ganun. Hindi siya ano ngayon. Kasi nung nakaraan to, malala to eh. Siguro na natanggal yung mga alikabok. Pero ito, papalitan natin to. Hindi na pwedeng balik to gawa nung baka ganun ulit yung mangyari sa kanya. So ayun, obvious naman, di ba, yung naging problema niya ito. Crack, nagka-crack yung sound. Mga ano yan, maaring volume. O di kaya check nyo yung kanyang board, baka kinalawang. So sa ating mga ano dyan, mga master na mga gagaling na sa ano, basic na kanila to. So ito'y sa ating mga baguhan na gusto rin matuto sa pagre-repair, eh ang dali lang, di ba? Malalaman ka agad natin. So sana tapusin mo tong video na to para malaman mo yung kanyang problema. Para kapag meron kang i-repair dyan na katulad nito na nag-cracking sound yung tunog, malalaman mo, alam mo na kung yung, ano yung problema. So ito muna i-check natin. Ngayon kapag mapalitan natin to, ito troubleshoot naman natin sa iba kung meron pa siyang problema. Okay, so bubuksan muna natin.
2,000 years later.
So ayan, nabuksan na natin siya. Muna natin tanggalin to. Kasi ito hiwalay yung board. Hindi siya gaya ng iba na isang buo. Ayan o. Hiwalay lang. Ito lang yung board niya. So kakalasin natin to. Wala yung aking gamit. So ito, volume. So pamilyar na kayo dyan, panigurado kung ano ito. Isang potentiometer. Oh, malabo yung camera natin mga sir. Ayan. 100K pala. So meron tayo ditong ipapalit na 50K. So ito okay na lang naman to. Kaya lang magbabago ulit, magbabago lang kaunti yung kanyang volume. Yung ano no. Kasi sa 100 kasi konting ganun mo lang meron na siya. Ito kasi magkakaroon pero mahina. Pero okay lang naman to. Maganda rin naman to i-replace siya sa 100. Pero ideal talaga 100. Oh, sa akin kasi wala akong gantong ano 100. So pwede naman to. Ikakabit natin. Garon din na, parehas lang din naman ng ano. Sa sound lang magkakaiba. Pero itong ampli na to kasi malakas na to kaya hindi na siya gaano ano halata. So ayan, tatanggalin muna natin to, tsaka natin papalit tong 50K.
So ito, palitan na natin. Tanggal na. So lagay natin tong 50K. Yan. So make sure ni ko-connect din natin yung ground, no, para hindi siya maka-avoid tayo ng humming. Kasi kung minsan kasi sa mga design ng gantong ampli, kailangan nandito to. Kasi pag wala, kapag may nilagay naman siya ganyan, kailangan talaga siya kasi avoid po siya for ano, yung maghahumming or yung hissing sound. So ano gagawin to? Yan. Yan. So testing natin siya ulit ha. Tapos tingnan natin kung magkakaroon pa siya ng crack sound, cracking sound. Yan. So kabit muna natin itong isa. At yung issue pala nito mga sir, ano, mahina rin pala yung kabila. Kaya ito talaga, may problema talaga itong volume na to. So yan, testing. Radyo lang ulit ha. Yan. Baba naman natin. Tapos, mode. Nakaradyo na siya. Volume natin.
We offer premium memorial service by providing 24-hour personalized customer care with flexible chapel accommodation packages at Himlayang
Yan, di ba? Okay na. Smooth na siya. Wala nang maririnig, wala na tayong maririnig na ano, crack sound. So kahit pahit natin dito.
of your lives. For inquiries, you may contact us at
Tapos lipat naman natin yung speaker para malaman natin yung kabila kung okay din siya.
0968.org.
Yun, no?
Follow us on Facebook, Himlayang Pilipino Incorporated.
Okay na siya. Okay na rin siya, no? Oh. Yan. So, goods. All goods na. Yun lang po naging problema.
Ako po kasi ay may diabetes.
Kasi itong mga pihitan niya ito, okay naman.
Nang masubukan ko itong iBerry, pagkaganda, ay malinaw na paningin ko.
Balance, okay pa. So, ang mic, na-testing ko na yun, no? Good yung mic niyan.
Nakatulong naman sa mata ko.
Ito lang talaga naging problema.
For healthy eyesight, choose
So, ayun lang for today's video. Salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to.
Hi, I'm Cedric Ornedo, Director, Creative Technologist, and founder of
So, ayun lang. Salamat sa panonood. And kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe. At i-like mo na rin yung video na to. At share mo rin ito sa mga gusto ring matuto sa ating mga gantong tutorial. So, malaking bagay yun para sa ating channel. Salamat sa panonood and God bless.
Audio Jungle.